Kamusta mga kanegosyo? Isa ka bang O F W na nagpaplano mag-invest pero natatakot ka na baka malugi ang perang pinaghirapan mo, o baka naman gusto mo nang palaguin yung pera mo pero hindi mo naman alam kung saan ka magsisimula? Pero teka, bago ka magsimula sa journey mo bilang isang investor, dapat mapanood mo muna ng buo ang video na ito. Alam mo ba na may limang golden rules na pwedeng magligtas sa'yo sa mga maling desisyon, mga simpleng gabay para hindi masayang ang pinaghirapan mong pera? Kung susundin mo to, mas malapit ka na sa financial freedom na pinapangarap mo. Ako po si Roy Zen, welcome sa negosyo. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, make sure to hit the like button. Mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Alright mga kanegosyo, without further ado, narito ang five golden rules of investing na dapat ay alam ng bawat O F W na katulad mo. Rule number one, identify your goals. Bago ka pumasok sa kahit anong uri ng investment, tanungin mo muna ang sarili mo. Ano ba talaga ang goals ko? Kasi hindi lahat ng investment ay pare-pareho. Halimbawa, kung short term lang ang goal mo, like gusto mo makaipon para sa down payment ng bahay in three to five years, hindi pwede yung sobrang high risk investments. Kailangan mas stable at mas madaling ma-access ang pera. Pero kung long term naman ang goal mo, like retirement after twenty years or educational plan para sa mga anak mo, pwede kang maglagay sa mga investment na growth-oriented katulad ng stocks or mutual funds kasi may oras ka para makabawi kung sakaling bumagsak man ang market. Parang sa pagbiyahe lang yan, kung alam mo kung saan ang destination mo, mas madali kang makakapili ng tamang jeep na sasakyan. Kaya tandaan, investment without clear goals is like sailing without direction. Baka maligaw ka lang, kaya naman sayang lang yung pinaghirapan mong pera. Kaya bago ka mag-invest, sagutin mo muna ang tanong kung para saan ba talaga ito. Rule number two, budget properly. Mga kanegosyo, ang second golden rule na ito, ito talaga ang madalas na pagkakamali ng karamihan. Marami kasi yung excited, lalo na kung maganda ang nakikitang result sa ibang tao. Ibig lang sabihin nito, huwag mong ilalagay sa investment yung pera na pambayad ng bills o pambayad ng renta or panggastos ng pamilya mo. Invest only your extra money. Yung sobra pagkatapos ng lahat ng expenses at ng savings na nakaset aside na rin yung emergency fund mo. Kasi kung ipupusta mo yung budget para sa kuryente or tuition ng anak mo at biglang bumagsak ang investment mo, siguradong ikaw at ang pamilya mo ang matatalo.
Think of it this way. Ang investment ay parang pagtatanim ng puno. Hindi mo ito agad pwedeng kainin. Kailangan mong hintayin na lumago at mamunga. Pero kung ang itinanim mo ay pera na pangbili ng ulam sana ngayon, siguradong magugutom ka bago pa lumaki yung itinanim mo. Kaya naman tandaan, secure your needs first bago mo i-invest ang sobrang pera mo. Para naman makasiguro ka na kahit anong mangyari sa investment mo, hindi nito maaapektuhan ang daily life mo at ng family mo. Rule number three. Educate yourself. Huwag basta-basta sumabay sa uso o sa hype. Oy, trending ang crypto ngayon, mag-invest tayo. Pero wala ka namang alam kung paano ito gumagana. Kabayan, delikado yung ganyan. Maraming nalulugi kasi pumasok agad sa isang investment na hindi naman talaga naiintindihan. Halimbawa, may kaibigan ka na nagkwento sa'yo tungkol sa isang trending investment katulad ng Bitcoin o ng stocks or kahit anong uri ng investment. Excited ka, gusto mo magpapasok ka kaagad. Pero nung bumagsak, hindi mo alam kung bakit at mas lalo kang nalugi kasi wala kang alam kung paano ito i-handle. Kaya tandaan, bago ka maglabas ng pera, maglaan ka muna ng oras para mag-research. Alamin kung paano kumikita yung investment, ano ang mga risk at kung pasok ba ito sa goals mo. Ang dami na ngayon ng mga free resources. Nandyan yung YouTube, ebooks, seminars, and webinars. Wala ka ng excuse para hindi ka matuto. The rule of thumb, kung hindi mo kayang ipaliwanag sa simpleng salita lamang kung paano kumikita ang investment, huwag ka munang pumasok. Knowledge is protection, kanegosyo. The more you know, the safer and smarter your decisions will be. Ang tanong, willing ka bang maglaan ng oras para matuto bago maglabas ng pera? Kasi kung hindi, baka matulad ka lang sa iba na na-scam or nalugi kasi sumali sa investment na hindi naman naiintindihan. Kanegosyo, kung umabot ka sa part na ito, sigurado ako na seryoso ka sa pagsisimula sa iyong journey bilang isang investor. Pero teka, like mo muna itong ating video, mag-comment ka na rin kung saan ka nanonood ngayon. Rule number four, diversify. Siguro narinig mo na yung kasabihan na don't put all your eggs in one basket. Totoo yan, lalo na pagdating sa investment. Kung lahat ng pera mo ay nasa iisang negosyo o iisang stock at biglang bumagsak, malaking problema yan. Pero kung nag-diversify ka, may konti sa stock, may konti sa bonds, meron sa real estate, meron din sa savings. Kahit malugi yung isa, meron ka pang matitira at maaasahan. Parang pagtatanim lang yan sa bukid. Kung puro mais lang yung tanim mo tapos tinamaan ito ng peste, siguradong apektado ang aanihin mo. Pero kung meron kang ibang tanim kagaya ng gulay, prutas at palay, kahit papano, meron ka pa ring aanihin.
Kaya naman tandaan, diversification is your safety net. Hindi ka man yayaman overnight, pero mas mapapanatag ka kasi hindi nakasalalay sa isang lugar lang ang lahat ng pinaghirapan mong pera. Rule number five, seek professional advice. Parang yung commercial ng RiteMed, huwag mahihiyang magtanong. Ibig sabihin, huwag kang mahiyang magtanong sa mga eksperto kung hindi ka sigurado. Marami sa atin nag invest based lang sa chismis o sa sabi-sabi ng kaibigan. Pero tandaan, pera mo ang nakataya rito. Kaya mas mabuti na kumonsulta ka sa financial advisor, accountant o kahit sa mga trusted professionals na may successful experience sa investment na papasukin mo. Hindi naman ito ibig sabihin na sila na magdidesisyon para sa'yo. Ang role nila ay bigyan ka ng tamang impormasyon, options at gabay para makagawa ka ng informed decision na akma sa mga goals mo. Parang pag-handle lang natin yan sa ating mga sakit. May choice ka na pumunta sa albularyo, pero hindi ba mas okay at mas safe kung pupunta ka sa doktor at sa eksperto para tumingin sa'yo? Ganon din yan pagdating sa pera. Ika nga, hindi pwedeng akayin ng isang bulag ang kapwa niya bulag. Kaya tandaan, mas mabuti nang magtanong kaysa magsisi sa bandang huli. Professional guidance can save you from costly mistakes. So ayan mga kanegosyo, yan ang five golden rules of investing. Identify your goals, budget properly, educate yourself, learn to diversify, and seek professional advice. Kung isipin mo, simple lang ang lahat ng to, pero kung titingnan mong mabuti, ang daming nalulugi kasi nga hindi ito nasusunod. Tandaan mo, investing is not about getting rich quick. It's about building wealth slowly but surely. Kaya starting today, itanong mo sa sarili mo, sinusunod ko ba ang five golden rules na ito? Kung hindi pa, baka ito na ang sign para magsimula ka sa tama. Kung isa kang O F W at gusto mo pa ng mga mas marami pang tips tungkol sa investment, negosyo at financial freedom, don't forget to like, share, and subscribe. Dahil dito sa channel na ito, kabayan, tutulungan ka naming palaguin hindi lamang ang pera mo kundi pati ang mindset mo sa buhay. Hanggang sa next video kanegosyo, laging tatandaan, always claim your way to success.